Dyan. Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli.
Watermelon Eating Challenge by Kamal.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Simbang gabi na! Here we go!
Mm-hmm. Ayan na naman sila sa simbang gabi. <laughs> Yung inaabangan ko dyan yung mga nakasuot ng Fly Marites eh. Ah, este, Fly Emirates. <laughs> Kita-kits sa simbang gabi mga idols. <laughs> Mga Gangsta Paradise. Mga batang nangaroling after mo mabigyan ng one hundred pesos. Kahit ako mapapasigaw. Sandaan din yun, men. Congrats! Fruit salad nyo sa Pasko.
Kasih tempat.
Sayang. Mga klase mong babae sa Christmas party. Gagi, legit. May kulang dyan, lip tint. <laughs> Ayun naman pala. Ganyan na ganyan. Hindi nagkakalayo. <laughs> Ganda naman. Parang mag-J S lang ah.
Day of Christmas, malaman sa muli, her body ka pick up first tree.
Ano daw?
The second day of Christmas, malaman sa muli, two biggest water.
And a body ka pick up first tree.
On the third day of Christmas, my love is family, three gigabyte.
Ha?
Two biggest water.
And a body ka pick up first tree.
Yung isa parang nagbibinata eh.
On the fourth day of Christmas, my love is family, four hungry frogs, three gigabyte.
<laughs> Napiyok.
Two biggest water.
And a body ka pick up first tree. On the fifth day of Christmas, my love is family, five Power Rangers.
Uy, ninja.
Four hungry frogs,
Three gigabyte.
Two biggest water.
And a body ka pick up first tree.
On the sixth day of Christmas, my love is family, six E Q Pampers.
Five Power Rangers!
Hungry Frog, Twiggy the boy, And the pastry.
Ang lupit nyo.
Seven
Pag ito nangaroling sa bahay, bubuhusan ko ng tubig.
Tol, tara, mamakla tayo para magkapera tayo. Tol, yung bakla, hindi pineperahan.
<laughs> Tama!
Lang yan.
Okay, tama yon.
Porkit babakla, iniisip nyo pagkakaperahan na?
Oo nga.
Huwag ganon. Kung wala kang pera, magtrabaho ka.
Ginagalit niya si Gizmo.
Hindi gagamitin mo yung bakla para magkapera ka.
Ano ba? Tinamaan na ba kayo? Sa mga mahilig dyan mamakla, aba, bago-bago na. Magtrabaho kayo. <laughs>
Hi mga kapatid, nagmumura ka ba ngayon kapatid? Kapatid, If you are true Christian kapatid, kung alam mo na ano ang tama at mali kapatid, huwag mo yan sasabihin kapatid, huwag mo yan gagawin kapatid, kasi kapatid, yung pagmumura na yan kapatid, ito yung mag-lead sa atin kapatid na makagawa tayo mga, ng kasalanan kapatid.
Nako. Sapol ako dito, ah. Tama.
Ang pagmumura kapatid ay ito yung dadala sa atin kapatid na makagawa tayo ma- ng kasalanan kapatid.
Magbabago na ako.
Kaya kapatid, guard your mouth kapatid.
Hindi na ako magmumura.
Guard your lips mga kapatid.
Baka magalit si Gizmo.
Be self-control kapatid. Kontrolin natin kung ano ang, ang, kung ano ang sasabihin natin sa iba mga kapatid. Kaya kapatid, guard your mouth.
O ano ha? Gawin nyo yun.
Ay, tang ina! Ay, <laughs> angel pala ako. <laughs>
Kakasabi lang ni Gizmo kanina ha? Eminem ng North Caloocan to eh. Napanood ko na to dati. Dati pa to eh. Go kuya. Naintindihan nyo ba?
Oh, galing, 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 galing.
Kailangan po namin ng eighty-eight million million piso dollar dollar six hundred pesos.
Kailangan ko din yun.
Um, um, uh, okay.
Ipis. May mga ipis talaga na feeling butterfly, ano? Di man lang nag-aya. Sana gumaganon-ganon din ako. Di ba? Hoy! Bastos nyo, ha? Kasi, ano, Wednesday.
Pero kamukha niya si Wednesday ah. Pero Ash Wednesday.
Watermelon eating challenge B A Como.
Pucha! Hanep! Pinakain yung mata ng watermelon. <laughs> Ubos sa mata. <laughs> Hindi na pinakain eh. Kinaskas na lang sa mukha eh. Hayop ka. <laughs> Mukhang nalunod si kuya dun. <laughs> Anong meron dito? At may dala kayong drum. What? <laughs> Kakabangon lang ni Dracula. Akala ko ba Pasko na? Bakit dito Halloween pa?
Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko.
Mm-hmm.
Tama ba yan?
Ano kayang meron dito?
Eh kaso lang ngayon, malalaman na yung totoo. Patay ka dyan, nagloko ka rin naman.
Uy!
Di ka lang nahuli, pero bakit sa akin mo lahat isisisi?
Overthink ng malala! Ano ate? Mukhang may tinatago tayo ah.
Madami kang kakulangan, alam mo sa iyong sarili.
Mukhang takot kang ipakita ang iyong uh, cellphone.
Di ko kasalanan kung hindi ka nanatili. Kaya huwag mo akong sisihin, di ako ikaw, ikaw ang siyang nagkulang.
Nako kuya. Alam mo na gagawin mo.
Huwag mo kong paratangan, hindi ko kasalanan.
Pag napatunayan mo, hiwalayan mo na.
Seb, kaya kung mapapatawad mo ko, sana patawarin mo na ako kasi may baby tayo, si Bia.
Mahirap yan. O, lasing ba to si Skusta Clee?
Hindi pa kami okay ng mami ni Bia.
Darating yung time.
Darating yung time na magiging okay kami ng mami ni Bia. Kasi Seb, hindi yun, hindi toxic na tao yun.
Sana maging okay nga kayo.
Hindi toxic na tao yun.
Pero kayong dalawa toxic.
Seb, kung nanonood ka, I'm sorry.
Yung humingi ka ng sorry tapos sabay post na may bago ka ng kasama. Akala ko talaga totoo yung pagsusorry niya tapos eto. Makikita mo. Wow. Aba. Araw-araw ako magpapapedicure pag ganyan kaganda ang uh, magugupit ng kuko ko sa paa.
Ano yun? Wow! Napakatalentado naman ni ate. Pati ilong niya kaya niyang pakantahin. Pasigaw boss. Okay, shoutout sa'yo Bea Agsuway at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout po, sad po ako ngayon. Ay grabe naman. Huwag ka nang masad. Ito na, siya shoutout na kita. Shoutout sa'yo Edsel Angeles at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss, mamamatay na pusa namin. Wala pa ba? Ay grabe. Shoutout sa'yo Rose J C at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel, no? At uh, agapan nyo yung pusa nyo. Mabubuhay pa yan dahil siyam ang buhay niyan. Pa-first shoutout Lods, damay mo na asawa ko na si Natalie Oribiana. Okay, shoutout sa asawa mo na si Natalie Oribiana, no? At sa'yo, Boss Joel Balite, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-shoutout Terdong. Okay, shoutout sa'yo Jefferson De La Cruz at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout naman Cardong T V. Aba, kailan pa ako naging si Cardong T V, ha? Katagal ko nang nanonood sa'yo kahit kailan hindi mo man lang ako binate. Jess De La Cruz po. Okay, shoutout sa'yo Jess De La Cruz at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman po. Watching from Surigao City. Salamat po, idol. Okay, shoutout sa'yo M J Idilo at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-wash out naman, Bossing Terdong, Osorio family from Mabini, Davao de Oro. Always watching your uploads every day. Nag-aabang na ako tuwing eleven A M. Thanks. Okay, alam na alam niya yung uh, oras ng upload natin. Shoutout po sa Osorio family, no, dyan sa Mabini, Davao de Oro at sa'yo, Jomar Osorio, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo. Susuko na kaya ako? Heist! <laughs> Tagal naman ako ma-shoutout ni paring Idol from Albay Bicol. Okay, shoutout sa'yo dyan sa Albay Bicol, Joe Calios, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V, out!